Mga ka-D I Y, gusto nyo bang malaman kung magkano magiging budget nyo dun sa pag, papagawa nyong bahay? O binabalak nyo palang magpatayo ng bahay? So dito sa video to, sama-sama nating alamin, no, kung magkano ang magiging, magiging budget nyo sa magiging type ng bahay na gusto nyo. Okay, bago lahat nyan, uh, intro muna tayo. Good day mga ka-D I Y, welcome back to my channel, Pinoy D I Y T V. So ngayon pag-uusapan natin ngayon yung uh, three types ng mga housing na kalimitang pinapatayo, no? Mga types of uh, house, no? So hindi na natin sasama yung indigenous type. So talo na agad tayo sa low cost type of house. So ang budget nito ay nag-range sa maximum na twenty-five thousand per square meter, no? So ito yung popular na kalahating semento, uh, kalahating hardiflex o marine plywood o metal wall cladding. So eh, bali ano, no, ang uh, poste nito nakabaon na to sa, ba, sa, sa lupa. Tapos meron na rin tong ano, no, rebars, no. Yun nga lang, wala pa tong tie beams dahil ang kalimitan nito mga types ng house na to ay bungalow type lang, no. So tapos ang taas ng mga hollow blocks nito ay nag-range lang sa one meter, no, para eksakto dun sa bintana nila na ikakabit sa taas ng bintana nila, no. So ang iba, parang ginagawa ng yung column nito parang ginagawa lang pedestal, no. Parang kasing taas lang din lang hollow blocks na one meter mula doon sa finished floor level, no. Tapos dudugtungan na nila ng kahoy. Tapos uh, yung mga wood, no, yung mga solid wood, tapos doon na nila kakapit yun. Ano, yung uh, mga wall framing nila, no. So ang iba naman square tube ang nilalagay, no, para sa mga poste hanggang papuntang ano na yun, no, uh, roof truss. So kalimitan ang mga bintana nila jalousie lang, no, jalousie na mumurahin. Tapos uh, mamimili sila sa dalawa kung ang flooring lang kahoy lang o gagawin na nilang concrete, pero wala pang tiles to, no. Ang lalagay lang nila dito linoleum.
So tapos kalimitan nito may dalawang bedroom, tapos uh, isang toilet. Ngayon kung medyo may lugar pa, lalagyan nila ng maliit na terrace para sa pahingahan, no? At inuman na rin. <laughs> Tapos ang bubong nito, ang trusses nito ay kahoy lang, no? Kahoy. Kasi kung i-steel nila, medyo mahal ang uh, pang-steel frame ngayon eh, ng roof. Tapos uh, ang bubong nito, ang bubong nito ay ano, yung corrugated uh, ano lang, uh, types of uh, roof tulad ng mga galvalume, ganoon. Tapos uh, yun nga lang, uh, ano siya, minsan hindi pinturado, ganoon. Pero pwede rin lang papinturahan. So kung medyo nagtitipid kayo, gusto nyo rin matibay-tibay, so yan na yung low cost na bagay sa inyo, no? So doon naman tayo sa standard uh, type of house, ano. So medyo may budget ka na rito kasi forty K per square meter to, ano, ang, ang magagastos mo. So siyempre, hindi na ito yung kalahating concrete, hindi na ito yung kalahating hardiflex. So ito na yung uh, ito na yung tinatawag na mula footings hanggang hanggang doon sa roof beams, uh, concrete na. Tapos ang bubong nito color roof na, apor niya na yan, tapos steel trusses na rin, no? Tapos uh, ang bintana nito ay mga aluminum window na, no? Aluminum types of uh, windows, sliding windows, awning, ganun. Tapos ang ano naman nito, ang floor naman nito ay flooring naman to, siyempre naka-tiles na yan, yung ceramic tiles na yan. Kasi medyo may budget na nga eh. Tapos na painted na yung labas niya, no? Pinturado na yung labas at loob niya. Uh, medyo maganda-ganda na rin itong standard uh, ano sa may mga budget na talaga, no? So medyo matibay-tibay na ito kaysa sa low cost house. So ngayon dumako naman tayo dun sa ano, no, sa high end, no. Ito na talaga yung sa mayayaman, sa mapapera, no. Pag mapipera na. So ito na yung mga businessman na, yung mga nasa kapag abroad na, matagal na sa abroad.
Uh, makaka-afford na nitong high-end. So, na, nagre-range kasi ito sa mga seventy K, you know, per square meter, no. So, bali ang ano na ito, steel na, makaka-afford niya yung steel column na, no. Yung uh, I-beam, I-beam column, tapos yung I-beam na rin yung pinaka-beam niya. So, ibig sabihin, medyo malaki-laking gastos na to. Mga laminated wood panels na, ceramic uh, roof of tiles na, no. Tapos yung uh, W P C na yung mga wall panel niya. Tapos afford na rin to yung mga countertop, bar counter, yan. Medyo yung lagayan ng mga alak, no. Gusto nyo mag-happy-happy doon. Tapos meron na rin tong uh, modern kitchen, no. Yung modern kitchen may kasama na yung mga modular cabinet. So alam mo, alam niyo naman ang presyo ng modular cabinet, no? Medyo malaki-laki yan, no? Medyo dahil sa materyales pa lang ng modular cabinet, uh, mahal na, no? At syempre high-end eh. Kaya nga high-end, may swimming pool na yan. May swimming pool, tapos may mga home theater na yan. Tapos may mga bilyaran, gano'n, billiard uh, table. Tapos uh, higit sa lahat ay may multi-car garage na yan. Tapos ang ang ano niyan, may landscape na yan, no? Ang pinakang loob ng yung sa bakuran niya, no? Naka-landscape na yan. So kasi pangmayaman na kasi itong anong to, Uh, type ng bahay na to, no? So kung uh, anak ka ng mayor, anak ka ng senador, o dati ka ng mayaman, businessman, o nag-abroad, so ito ang bagay sa'yo, itong high-end na to, no? Bali ang ano nga pala itong high-end na to, no? Ang ang mga tiles nito yung mga granite na, no? Granite, tapos yung pinaka-flooring naman niya, no? So ano na to, yung mga wood panels na to, no? Yung mga, tsaka yung mga stone composite, no? Uh, panels, no? So medyo mahal na yun, no? Yung mga ganun. Kasi yun naman ang nababagay sa mga ano eh, sa mga high-end eh, yung mga flooring na ganun, no? So pag mga ceramic tiles kasi sa pang standard yon, standard type of houses. So dito sa high-end na to, so afford mo na yung mga granite, no? Lalo sa kitchen, no?
Yan na yung kasama na yan sa mga modern kitchen, yung granite. Tapos hindi pa nagtatapos dyan, yung mga fixture pa ng plumbing, no? So medyo mala-, mahal na yung mga fixture ng plumbing, no? Katulad nung halimbawa, yung gusto mong type ng bowl ay yung wall hang, yung naka, nakabitin lang siya. So medyo mahal na yan, nagre-range yan sa ninety to ninety-five thousand ang isang set niyan, no? Kasi yan ay meron ng, uh, steel bracket, no? Yung kanyang cistern. Tapos, uh, yung kanyang mga lavatory, medyo mga modern na rin, no? Kitchen sink, siyempre hindi ka naman bibili ng mumurahin pag high-end na, no? Tsaka sa mga painting na rin, yung mga paint, uh, klase ng pintura. Tsaka siyempre may mga ano na yan, may mga eaves na yan, mga style ng eaves. So dyan nagpapamahal, no? Yan ang nababagay sa mga high-end. So ngayon makakapag-decide na kayo kung anong klaseng bahay ang bagay sa budget nyo, no? So sana hindi nyo makakalimutan mag-subscribe, like, and share sa channel ko para naman maipagpatuloy natin ang paghahatid ng mga kapaki-pakinabang na videos, no? Okay, hanggang dito muna. Thanks for watching.